Nandito po ako ngayon sa bandang Ilaya. Dito kasi nung mga bata kami pa, dito kami naglalaro eh. May irrigation dito na una-unang itinayo dito sa Barangay Unat. Dito yon sa lugar na to eh. Unang irrigation na itinayo dito sa Barangay Unat, kung saan uh, may isang uh, makina silang uh, inilagay dito sa may uh, ilog. So gusto ko pong uh, silipin at uh, tingnan natin kung nandun pa. Kasi nung araw, yung uh, makina na yon, kapag umaandar yon, doon kami naliligo sa ano, so yung dinadaloyan ng tubig. So tingnan natin at silipin natin. Dito yung daan. Wey! Uy! Hindi ako kilala eh. Dito yung daan. Maingay yung mga aso. Silipin natin dito kung nandito pa. Kasi yung lugar na to, ito yung lugar na kinalakihan ko eh. Dito may makikita tayo ditong parang ginawang daluyan ng tubig nung araw eh. Ayan oh. Ito oh, yung kanal. Nandito pa yung kanal eh, ng tubig eh. Yan oh. Ito yung una, kauna-unang irrigation na itinayo dito sa Barangay Unat eh. Tingnan nyo, oh, yan oh, may dinaanan ng bahay. Yung bahay ng ate ko yan eh. Pero dito, nung araw kapag dumalo yung tubig dito, naliligo kami dito niyan. Ayan oh, papunta ron oh. Saan na ngayon yung makina na yun, Yel? Sa bininta, pinakilo. Ah, pinakilo. Ayan oh, oh. Yan ang kauna-unahang irrigationsystem na itinayo dito sa Barangay Unat na siyang nagsusupply ng tubig. Sabi ko nga sa inyo, dito pag umaandar yung makina nito, dito kami naliligo. Masarap maligo kasi nga yung tubig galing dyan sa ilog. Hindi ko makalimutan yung makina na ikinabit dito eh. Malaking makina yun eh. Na ang pangalan ay Rosel. Kaya nga ang uh, anak na isa na anak ng tiyuhin namin na siyang barangay captain nung araw, ipinangalan sa kanya yung uh, doon ang galing yung pangalan niya sa makina na yon na ikinabit dito. Si Rosel, yung tatay, yung tiyuhin namin, sa ngayon buhay pa, nasa Canada na sila namumuhay kasama yung tiyahin ko at yung mga ilan nilang mga anak na nandun. Siya ang uh, isa sa nangasiwa ng pagpapatayo ng proyekto dito sa irrigationsystem na ito. Ayan yung pinakailog. So nung araw yan, mahaba pa yan eh. May karugtong pa yan, papunta roon. Kasi yung pinaka pwesto ng makina na yon, wala na pala dito eh. Binenta na daw pala yun eh. Pinakilo yata, pina per kilo. Ayan na lang yung natitira, yung mga Ayan oh, puro ano na eh. Yan, mababakas nyo yung dalawang hollow block sa magkabila. Papunta roon. Papunta roon sa may kalsada to eh. Mamaya puntahan natin yung dulo niyan. Dito muna tayo mag-focus sa ilog. Kasi dito nanggagaling yung source ng tubig nila eh, sa ilog eh. So wala na talaga rito yung ano eh. Wala na rito yung makina. Sabi nga ng kaibigan ko, uh, naibinta na daw. Bininta nata ng per kilo yung ano na yon, yung makina. Dati may malaking tubo pa rito eh. Hindi ko lang makita kung napasama na rin doon sa bintahan. Ngayon masukal na rin tong lugar at uh, talagang parang gubat na rin. Itong area kasi na to, halos nasa likod lang namin. Yung bahay namin ng magulang ko, nandyan lang din eh. Doon sa kabila na yon, nandyan sa likod na bahagi niyan, nandyan yung bahay ng magulang ko. Mamaya daanan natin. Wala na tayong makitang palatandaan dito, yung makina. Ito na lang talaga, yung kanal. Mahaba pa to eh. O yun oh. Nakikita pa natin dito. Ayan oh. Sundan natin ha. Ayan. Punta ron yan. Andyan pa rin siya. Ayan oh. Puro gubat na eh. Naging gubat na itong lugar na to eh. Oh. Ayan. Dito. Kapag umandar yung makina na, na yon, tuwang-tuwa kami niyan. Naliligo kami dito eh. Yan. So, yun. Bumangga ron sa ano, kasi nung nagpatayo ng bahay dito yung ate ko, yun. Sa nasa loob kasi siya ng lupa na naipundar ng aming magulang, yan. Kaya pasok siya dyan. Ito, bahay ng ate ko to. Yan, bahay ng utol ko na namatay. So, ito yung sa ate ko. Ayan, oh, yung lugar. Ito yung compound namin. Dito ako lumaki. Ayan. Yun yung bahay namin. Yun ang original na bahay ng magulang ko. Yun. So, balikan natin dito yung dinadaluyan ng tubig. Ayan. May isa pa ritong natirang pader eh. Ayan oh. Karugtong yan nun eh. Papunta ron sa bukid eh. Ayan. Ito, nadaanan ng bahay eh. Yung area na yung papunta ron. So, tagos dito yan, yan. Kanal yan. Yan ang dinadaluyan ng tubig. Papunta rito. Yan, may May drainage po ito rito eh. Wala na, hindi na natin makita yung ano. Basta't yung area na yon, papuntang bukid na po yan. Dito yung tumatagos eh, sa area na to eh. Dito. May kanal po yan papunta roon. Ayan oh, yung kanal oh. Diretso po yan doon, papunta roon. Ang araw kasi itong, itong lupa na to, bukid din to eh. Bukid ngayon, may bahay nang nakatayo dyan oh. Uh, so ito, bukid to nung araw. Lahat yan, bukid yan. Yung area na yun doon, yan yung drainage, patagos po doon. Diretso po yan doon sa ilog. Di na natin makita yung dinadaluyan ng uh, yung pinaka-drainage talaga. Ayan yung bahay ng magulang ko. <laughs> Ayan o, area namin yan. So, yun. Ayan yung ilog. Diyan ang, yan ang ilog eh. Kung diyan ang gagaling yung tubig na yun, papasok doon sa drainage. Ito, pinailog yan oh. Diyan kumukuha ng tubig yun eh. Yung motor na yun eh. Naalala mo yun eh, yung drainage dyan.
Oo.
Anong year na itayo yun? Sa daan mo?
Oo,
Na, dumating ka dito, nandun, nandito na yon.
Oo, no, no, no,
Ah, hindi na pala natandaan. Wala, wala tayong makausap na matanda kung anong year tinayo yun eh. Kasi wala na rin yung palatandaan na ano doon eh.
Lahat mo nang irrigasyon ito na.
Oo.
Ang tas kal tas kalo kato, kung kato ito na kato.
So, ah, hindi niya alam yan. So, napuntahan natin yung uh, dating uh, lumang irrigation system dito sa Barangay Unat. At uh, sa ngayon ay uh, wala na tayo talagang makitang uh, makina doon dahil uh, pinakilo yata. So, sa lahat po ng mga nanonood at sumusubaybay dito sa dexsekyutibak, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.